Leni, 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 kami. Le, bakit?
Inis ako.
Leni, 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 kami. Huh.
Inis nga ako eh.
Bakit? Ito naman.
May naghahanap kay Mayor Leni sa Lindol.
Ah, ba't naman nila hinahanap?
So ayun nga mga kabatang helmet, no? May naghahanap kay Mayor Leni sa Lindol. Itong troll na to, parang timang lang. Alam mo, nakakaawa yung mga ano mo ha, kapamilya mo.
Ano? Parang ano? Parang ano?
Parang timang. Na si Mayor Leni sa ano, Lindol. Ayan pa nga yung sinabi niya, oh. Kakam, nako. Hmm?
Hmm?
Alam mo, nakakahiya kasi pag tinignan niyo yung profile niyan, Diyos ko dahil, kawawa, kawawa mga Junakis, may mga Junakis pa sa profile.
Anong tsura? Ay.
Kawawa, kawawa ang mga Junakis dahil ganyang kaulupong ang ama! Oh, 'di ba?
Ay, naku.
Ano ba yan, mga troll? Para lang ba mabayaran kayo? Taga maninira kayo ng tao. Tsaka bakit yung si Mayor Leni Robredo sa Lindol? Eh, ang dami-dami ginagawa sa Naga. At tsaka nagpaabot na ng tulong ang Angat Buhay. Mm.
Oh, at ang Angat Buhay ay karugtong ni Mayor Attorney Leni Robredo.
At, ay!
Tanga.
<laughs> Ay! Huwag ganyan!
Kabwisit eh.
Mabait tayo. Pero tanga ka talaga, kuya.
Mabait?
Pero ito lang. Kung una kaya ang Angat Buhay na nagkaroon ng rollout, Michuga Per, para sa pagtulong sa mga kababayan natin sa sa Cebu.
Oh, di ba? Nangunguna, nangunguna. Yung isa mo, yung idol mo, yung idol mo.
Karton! <laughs> Karton pa rin. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Hindi naman kasi kompetisyon to kung sino yung nagpaabot ng tulong, sino yung tumulong. Ang importante dito ay tumulong at nagbigay ng serbisyo at ang Angat Buhay sa pamumuno ni Mayor Leni Robredo, syempre at nila Sir Raffy, talagang nag-disseminate na kagad sila, nag-roll out na kagad sila ng tulong, nagkaroon na kagad ng donation drive, ng mga pot meals, o di ba?
Yun na nga eh. Oh. Oh, di ba?
At ayan, nakaliquidate yan sa website or sa social media platforms po ng Angat Buhay.
Hindi. Explain mo kung ano yung liquidate. Baka hindi alam. Solid liquid gas lang ang alam. Baka naman solid liquid gas. Hindi pa rin alam ng tangang yan.
Taka ka talaga, J R! <laughs>
J R ka pa man din!
Kakaloka mga kabatang helmet. Ang, ang, ang hirap mag, ano ha, ang hirap magsalita ng mga katangahan, ng tanga sa kapwa, sa kapwa mo, sa kababayan mo, pero minsan naman, di ba?
Ay, nako. Ang hirap. Nakakasura din.
Nakaka, nakakasura na. Saka yung ganyang linyahan nyo, mga troll, ano ba? Nasusunog na nga kayo eh, di ba? Oh, Batang Helmet, may sunog kahapon sa Davao.
Sobra-sobra na.
At ang sabi, based sa balita din, eh hindi nga, hinaalam pa raw dahil hindi nga malaman kung ano yung pinagmulan ng sunog.
Ah. Ah.
Diyos ko, nung nakita ko talaga yung video ng sunog, parang Sodom at Gomorrah. Pero, ayan nga.
At teka lang ha.
Uh, oh, teka lang, magbabalita muna ako ng good news. Videographer, na-recognize ng D I L G Region five ang Naga City sa pamumuno ni Mayor Leni Robredo, o, diba?
Tek Sino? Wow! Clap, clap, clap! Shake, shake, shake!
For transparency, accountability, o, diba?
Clap, clap, clap! Woohoo! Woohoo!
Nakaka...
Kay Leni tayo!
Oh!
Ang kay Leni tayo!
<laughs>
Gobyerno tapat, angat buhay!
Kasama ko si Grace ngayon.
Oh, ano? Tangang troll! <laughs> Kabwisit kasi!
Pero ito nga mga kabatang helmet, congratulations talaga kay Mayor Leni Robredo at sa lahat ng mga tiga-Naga, sa lahat ng mga nasa L G U at sa lahat ng mga namumuno.
Yes!
Dahil, ano yan eh, teamwork yan, di ba?
Mm.
Pero syempre, depende pa rin yan doon sa pinaka-leader.
Oo.
Yung pagmamanage, yung pag-organize, pero yan nga, leader!
Yes! Ah, depende sa? Depende sa?
Kay Mayor Leni. Pero ayan nga, dahil sa tatay yung karton, o ano na ngayon, J R.
Ah.
Pero eto nga mga kabatang helmet, may nagaganap na naman, Videographer, at isusulong na Trillion Peso March this coming November thirty.
Na ano na naman?
So, umabang lang tayo kung ano yung magiging ganap yan sa programa na yan.
Mm.
At kung gusto mong video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga ina-upload po namin ng Videographer. At magpasalamat tayo, Videographer.
Yes.
Dahil kahit papano, parang humina na yata ang bagyong Paolo. Pero syempre, magdasal pa rin tayo sa mga kababayan natin na nasalanta. Eto pa mga batang helmet, super nakakaawa talaga yung mga kababayan natin sa Cebu, yung mga casualties ng earthquake.
Mm. Mm. Yes.
Nakita niyo ba yung mga kababayan natin na nakasupot? Akala ko talaga nung una, ilang beses kong binasa yung article, akala ko talaga nung una, mga prutas sila.
Oh.
Kasi di ba sa Divisoria, kapag nakasako, nakasupot yung prutas, tao!
Ah, nakasupot na.
Kasi nga daw, umuulan at wala nga matulugan.
Tao.
So, nagsupot na lang yung mga kababayan natin.
Mm.
Ayan yung picture para naman sa kaalaman ng mga kababayan natin sa ibang bansa.
Mm.
Di ba nakakaawa? Sino nagsasuffer ng korupsyon? Tayo, tayo ordinaryong mamamayan.
Hmm.
Yang mga bumubuo. Oh, ayan na. Yung mga
Oh, J R! J R! J R, makinig ka ha, makinig. Learn, learn.
videographer, baka nga si J R isa sa mga nakasupot. Kaya hinahanap si Mayor Leni sa, ano, <laughs> kaya hinahanap si Mayor Leni Robredo sa Lindol dahil wala siyang matanggap na ayuda man lang. O, di ba? Bakit? Bakit mo hanapin si Mayor Leni sa Lindol dahil wala kang matanggap na ayuda, wala kang matanggap na tulong? Dahil alam mo, si Mayor Leni lang yung kayang magbigay ng tulong at ng serbisyo, o, di ba?
Ano ba na? Tumulong.
Ay, nako, J R! Boplax! Pero ito nga mga kabatang helmet, nako, itigil na talaga ang korupsyon. Kailangan talaga may managot na. Kasi naman yung mga kababayan natin, supot talaga. Eh, hindi ka makakahinga sa loob ng supot.
Kaya nga.
Pero ayan nga, nakakaawa man. Pero yan ang realidad. At kung nakita nyo naman yung mga substandard na pagsisemento ng pader, eh, pinasok yung buong semento.
Mm.
Yung, yung Buong sako ng semento, pinasok, pinile up, tapos pinalitadahan.
Oh.
Sa tingin mo ba, itong mga contractor, itong mga buplaks din eh. Sa tingin nyo ba matibay yun? Porket yung ano, purong semento nilagay nyo. Tanga!
Hindi sila boplaks. Ganid sila.
Grabe.
Sobrang kaganid.
O ayan, pinamata lang talaga nung lindol kung gaano kayo kaulupong.
Oo. Ayan, nilabas.
Pero ayan nga, basta mga batang helmet, mag-comment na kayo dyan kung anong gusto nyong sabihin. And mega love shoutout sa panga, palagi nagko-comment sa atin sila Ma'am Elvira Belayo, Pelayo, Belayo, ayan, Ma'am Elvira, kila Sir Boogie, Sir Aishteru, si Sir Me and My Music.
Yes. Thank you po. Oo. Velayo.
Basta sa lahat nagko-comment.
Mm.
Mega love shoutout po at maraming maraming salamat. Sabi ko sa buhay yung helmet din ng Boogie, keep sharing better every day. God bless everyone. Bye! Taka mo, J R!
Uy, meron pa talagang nabisto.
Ano?
May squatter sa Davao City. Kasi sabi, wala daw squatter. O yung mga nasunugan, squatter daw.
Ay.